Ano si Tito King?
Hello.
Uh, nagtrabaho siya din as butcher. It's our second day here in Hull. At kami ay, ay susunduin namin si Kierko at magsisimba kami ngayon bago kami uuwi ng Swansea. Samahan niyo kami sa aming pagpunta sa Kingston upon Hull. Uh, magsimba kami. Nandito kami sa city center. Ayan, tapos na po kami magsimba dito sa Hull. Ang ganda ng kanilang cathedral. And first time na may uh, bininyagang Borromeo ang apelyido. Hmm. Ang ghost interview na sa Diking. <laughs> Ano si Tito King?
Hello.
Uh, nagtrabaho siya din as butcher. O, rewind, rewind, Tito King sa butcher.
Si Butcher. Ah, nag-arrive ko dire kuan. Ano, sa kabuuan na, one month. So, English or Tagalog?
Tagalog, Tagalog please.
Ah, Tagalog. Ah,
Kasi marami tayo yung mga Tagalog.
ah si mm,
Shout out sa fans.
Shout out sa mga fans ni Tito King.
shout, shout out namin sa fans namin dyan sa saan. <laughs> Ah,
United States of Hasaan. Uh, nandito si Tito King sa U K.
opportunity namin dito ay naging butcher.
Paano ka nag-apply, Tito King?
Ah, apply kami via online sa agency.
Yeah, anong agency?
Ah, F M W.
F M W.
Shout out sa F M W. Thank you sa opportunity.
Mm.
<laughs> Ah, no placement fee.
May mga placement fee ba, Tito King?
Yung ginastos ko lang is yung I E L T S uh, at saka mga pamasahe sa Maynila.
Mm.
Yun lang. Tapos sa uh, medical, mga one two. Ah, one two yung full medical, tapos may I O M na three six. Yun.
Tapos yun, naghintay lang kami ng, sa akin, naghintay ako ng mga one year.
So, paano ka naging butcher, Tito King?
Ah, butcher, ah, way back twenty nineteen, nag-training ako sa M M S, sa Tis-, TESDA na kuan school sa may Cugman, uh, slaughterhouse.
Ilang, ilang, ilang weeks, ilang months?
forty-five days, uh, one week na theory tapos one month na practical. So, ganun.
Walang bayad.
Sa amin, lucky kami kasi naka-avail kami ng scholarship ni Governor Bambi.
Mm.
Tapos, pag walang bayad, mo more or less twenty-five thousand yung payment. Tsaka, bili ka pa ng mga kuwan mo, P P E, ganun. Third, mga thirty, gagastusin mo.
After ng training, Tito King, ilang taon ka naghintay para makapunta ng U K?
Actually, yung training namin is, among per, uh, uh, purpose namin noon for Canada kasi twenty nineteen pa yun. Pag twenty twenty-one, nag-open yung sa U K na hiring sa butcher, tapos hindi masyadong matikuloso sa requirements. Kasi sa Canada kasi, hinahanap yung, ah, ano yun, three years experience tapos S S S. Ayun. Sa U K, wala nang hinahanap na ng S S records. So, kuwan lang, C O A, tapos Certificate of Trainings, Certificate of Employments, dun. Yun lang. Madali. Mas madali ang sa U K na pasukin kaysa Canada.
Tapos, larga na ng Tito King.
Hindi. Naghintay pa rin kami ng sa ang yung iba, yung nauna sa amin, one year na sila dito sa U K. Bilis lang yung deployment. Sa akin, medyo natagalan.
Mm.
Kasi naghihintay din ng mga employer.
Mm.
Sa akin, na-expire nga yung, kwan eh, yung I O M na six months. Tapos nag-renew rin ako ulit.
Mm.
Pag, ah, tinawagan kasi ako ulit ng F M W kung available pa ako sa pagiging butcher. So, yun, grab namin yung opportunity. So far, okay naman yung sahod.
Mm.
Nakakapadala ng maganda sa Pilipinas.
Mm.
Pero yun, expect na lang na yung malaki sahod, malaki din yung trabaho. Yung, oh, kasi the reality dito, ah, per hour yung trabaho, dapat trabahoin mo talaga.
Ay, of course, oo. Mm.
Tapos, yun, physically demanding. Sasabihin natin na madali, pero pag dating dito, iba.
Ah, wait, wait.
Pero,
Oo, pero kayang-kaya kasi ito naman talaga mga Pilipino eh, palaban, ganun.
mm,
So, para sa pamilya, mas kuwan siya, mas makakabigay ka ng privilege sa pamilya mo.
mm, madala mo rin yung family.
Oo, pwede, oo, pwede. Mas ma- mas madali nga daw dito dalhin yung pamilya.
Mm.
Kaya kumpara mo sa ibang uh, nag-hire ng mga butcher.
Mm.
Yun, maganda kasi ang I E L T S score lang, maliit lang. Hindi kagaya ng nursing dito, masyadong malaki, tapos matikulosa pa.
Mm.
Pero butcher is the other way to enter U K.
Mm.
Saka decent yung sahod talaga.
Mm.
Nakaka kuwan. Pag butcher ka dito, pwede kang mag-iPhone.
<laughs>
<laughs> Latest, <laughs> ganun.
Ah, so ayan, so kung sinong gustong magtrabaho bilang butcher sa U K, so apply kayo sa TESDA or kung may experience na kayo, ah, humanap kayo ng mga, anong tawag dyan, legal na mga,
Hmm. Try nyo. Eh, kung gusto nyo talagang change career kayo, maganda yung butcher.
mm-mm.
Madaling aralin, experience lang, tsaka lakas ng loob. Di masasabi na madali kasi kung sa Pilipinas lang, madali talagang butcher. Pero sa planta na talaga, ayun, six thousand yung katay araw-araw. Madali yung trabaho, pero yung volume, yung nakakapagod.
six thousand na baboy. Mm.
Minsan nga, yung ibang, kuwan, ibang mga butcher, uh, sinasabi, sumusuko sa one week, pero nakaka-adjust naman. Laban lang, yun.
Laban lang, okay.
Para sa pamilya. Iba na pag, kuwan eh. Mas, hindi mo kitain yung sahod mo sa Pilipin-, ah, dito sa Pilipinas.
Mm.
Mas maibibigay mo talaga yung need ng pamilya mo. Pero wag naman sanang abusuhin. Kuwan din. Mag-savings din. Wag.
Oo. Yan ang importante.
Oo.
Alagaan din ang sarili.
Oh, yun. Katawan dito. Puhunan. Tapos, yun sinasabi na malaki sahod dito.
Okay.
Malaki din ang kuwan namin dito. <laughs> Gastos.
Gastos. Okay, kat sa Tito King. Oh, pounds ang sahod, pounds din ang gastos.
Oh, ayan. Pounds, oh, gastos.
Yeah.
Oh, sa bahay lang, malaki na. So, sa amin dito, per week, so, umabot kami ng hundred eighty. Up, kasama na yung pagkain. hundred eighty pounds. So, yun. Hindi, hindi, hindi puro kita yung kwentahin nyo, pati gastos dito, malaki. Pero, decent naman yung napapadala nyo sa Pilipinas.
Sikap lang talaga, tsaka tiyaga. Yun. Pinaka the best.
At tiwala.
Oo, tiwala.
Lalo na pag may asawa.
Oo. <laughs> Oo, meron, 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 yun.
<laughs>
Kasi madali lang kunin pag kuwan, sa visa.
Ah.
Yun. Kahit six months or less, basta may pera kayo. Ah, dali, madali yan. Ah, tiyaga lang, tiyaga, tiyaga, tiyaga. Yun.
Okay, okay. Oh, shout out na Tito King sa taga
Ah, shout out sa nakakilala <laughs> at sa hindi nakakilala.
Tago sa lahat. Bagla.
Oh, try nyo, try nyo. Research kayo sa anong kuwan sa butcher. Oh, message nyo si Manang para alamin yung mga <laughs> Oo, masaya dito.
Oh, para para marami na tayo dito. Ah, sige, thank you sa ambush interview.
Sige. <laughs> Ah, salamat sa pagdating <laughs> dito sa uh, Kingston upon Hull.
<laughs> Hull. Oh.
From Swansea pa ito.
Oh, Swansea, five hours.
<laughs> Five hours. Sige.
Five hours sa biyahe. Si Tito King na naman ang magbiyahe next time.
Oh, punta ako January.
Doon sa Swansea. Pohon, pohon.
<laughs> May piyesta dun.
Oo, Sinulog.
<laughs> Sige.
Say bye.
Ingat-ingat.
It's the summertime and the weather's hot. Weather's hot. Friends just got here, I can hear 'em.